May hinila dito kagabi. Pag-uwi namin galing sa service. You know, taxi ito. Maghapon tong ginagawa ng may-ari. Ano, kalat. You know. Maghapon tong ginawa ng may-ari. Naguguluhan na yung may-ari pag anong gagawin. Bumili ng buong fuel pump. <coughs> Bumili ng buong fuel pump. Hindi pa rin niya napaandar. You know, naguguluhan na siya kung anong gagawin niya. Yan. Yan nga, tinuwing na lang pagdating galing ko sa service ng Commonwealth. <clears throat> Alas 10 ng gabi, tinuwing niya. Kaya natin hila. <clears throat> Yan, titingnan natin yung kaganapan dito. Yan ang original niyang, itong original na fuel pump. Replacement na po yung replacement na yung motor niya. Yun. <clears throat> Ayaw pa rin umandar. Yan, titingnan niya, upuan sa likod, oh. Tingnan natin kung bakit ayaw umandar. <clears throat> Anong dahilan? <clears throat> Binilhan na ng apat na coil. <laughs> Ayaw pa rin umandar. Tingnan natin head body ground. Baka may putol. Nalipat na head body ground niya. <clears throat> Diyan, isa din tong head body ground. Pag naputulan isa, hindi andar. <clears throat> Wala naman. Crankshaft. Ito yung crankshaft. Baka dumikit. Tingnan natin crankshaft sa ilalim. Isa dito sa dahilan. Nasa ilalim. Tingnan natin. <clears throat> Mayo yung may-ari. Paano aandar, idol? Walang sakit. <laughs> Walang sakit sa fuel pump. Paano aandar? Anak ka ng titing, oh. Sinalpak lang niya. Nung binilhan niya na fuel pump, sinalpakan niya. Walang sakit. Paano aandar? Tapos walang floater. Ay nako. Yun, dyan nagkamali. Pag nag-DIY ka, hindi mo tiningnan yung original mo. <coughs> Aray ko! Paano andar? Walang <laughs> sakit. Walang floater. Pero floater wala problema. Pero yung sakit talaga. Ito, baka wala pang o-ring to. Sigurado, check natin. <laughs> Aray ko. Pinagtapunan lang to ah. Ito yung sakit doon na nawala para sa fuel pump motor niya. Yan, yung gauge niya. Wala. Yan, ito ang nawala sa kanya, idol. Di ni kinabi, walang kasama. Yan, kabitan natin para andar na to. Kung buo yung nabili niyang motor. Kung hindi, tawag ritaso. Itong ritaso sira na, bininta pa, ganun. Yan, titingnan natin. Kabitan natin ng sakit. Kasi maghapon yung may-ari ito, nag-DIY.
Yan. Hanggang hinila na lang, sumuko na siya. Kasi inabot na siya ng hapit gabi daw. Hinila na lang to. Yan, ibalik natin yung sa kanya, floater. Pero ito idol, dahil wala akong idea, check natin kasi wala tayong idea. Tingnan natin yan. Ito naman idol, may o-ring, dalawa o-ring, you know. Dalawang o-ring kumpleto. Ibig sabihin good siya. Eh, kasi sa itsura lang, hindi ko alam kung andar. Pero check na rin natin. Subukan natin kung andar. Yan ah. Buuhin na natin. Kaya ginawa natin itong baklas para malaman natin na kumpleto yung loob. Kasi mapagod lang tayo, nakabaklas na. Di pa natin i-check. Kaya nga i-sure ball natin, double check. Yan oh. Natin, titingnan natin kung andar. Kasi maghapon yung may-ari nitong nag-DIY. Di mo natin ayusin. Tsaka natin ayusin pag umandar. Ito, huwag mo natin ano. Okay, titingnan natin. Tingnan natin idol. Maghapon yung may-ari nitong nag-DIY. Tingnan natin kung anong walang warning langis. Yun lang. Yun ang kulang sa kanya. Walang warning langis. Yan, tingnan natin. Oh. <clears throat> Masid lang tayo, masid. Hay, umaandar na mga idol. Rinig mo ba, idol? Umaandar na! Hay! Ayos! Yun lang talaga idol. Walang <laughs> sakit. Walang, mga baba lang sa minor kasi nagtanggal sa baterya. Malaman, paano natin nalaman na magtanggal sa baterya? Nag-reset yung oras. Kaya, <clears throat> you know, mababa yan. Ganda ng ano niya, tambutso. Ayos, umandar na.